Paano dapat isagawa ang paglilingkod sa Panginoong Diyos? Aling aral ang dapat sundin at sampalatayanan sa ikapagtatamo ng buhay na walang hanggan? Upang ating matiyak ang kasagutan, suriin natin.
Kumusta na po kayo mga kaibigan, mga kababayan at mga kapatid? Muli pong sumasa inyo ang programang ito ng Iglesia ni Cristo, ang Suriin Natin. At sana po muli namin kayong makasama sa buong panahon ng ating pagsusuri at pagtalakay. Ako po ang kapatid na Israel Solano.
Ako naman po ang kapatid na Gerson Nonato. Muli po ay inaanyayahan namin kayo, samahan po ninyo kami sa pagsusuri.
Sa pagkakataong ito, mga kaibigan at mga kababayan, ang pag-aaralan natin ay ang itinuturo po ng Biblia ng mga taong may dalawang buhay.
Opo.
Kaya natin ito tatalakayin, kapatid na Jason, karaniwan na kasing naririnig natin na sinasabi ng tao na i-enjoy niya ang kanyang buhay habang narito sa mundo, gawin na niya kung ano ang gusto niyang gawin.
Opo.
Total, minsan lamang anya mabuhay.
Opo.
Ayan. At pagkatapos kasi ang paniniwala ng marami kapag ka namatay na ang tao, eh tapos na ang lahat ng bagay. Pero sa banal na kasulatan po o sa Biblia ay may pinatutunayan ng mga taong merong dalawang buhay.
Opo.
Kung sino sila at kung papaano po mapapabilang ang tao sa ganitong mapapalad na may dalawang buhay, siya pong susuriin at pag-aaralan natin sa pagkakataong ito. Kaya, kapatid na Gerson, simulan natin, sino ang itinuturo ng Biblia na mga taong may dalawang buhay?
Pakinggan po natin ang nakasulat sa Kolosas sa tres, tres hanggang kwatro. Sapagkat kayo'y nangamatay na at ang inyong buhay ay natatagong kasama ni Kristo sa Diyos. Pagka si Kristo na ang ating buhay ay mahayag, ay mahahayag nga rin kayo na kasama niya sa kaluwalhatian. Sana napansin po ninyo itong sinasabi ng Biblia.
Mm-mm.
Ang sabi po, sapagkat kayo'y nangamatay na at ang inyong buhay ay natatagong kasama ni Kristo sa Diyos. Kaya ang tinutukoy po ng Biblia na may dalawang buhay ay yung pong may buhay na natatagong kay Kristo.
Mm, kaya bukod dun sa buhay sa mundong ito, uh, taglay niya yun, halimbawa, di ba?
Opo.
Pagkatapos ay namatay siya.
Opo.
Ang sabi ng Panginoon, meron pa anyang nakatagong buhay. Kaya dalawa ang buhay. Pero alamin natin, sino kaya ang tinutukoy ng ating Panginoong Hesu Kristo na mga taong may dalawang buhay, merong nakatago pang buhay?
Pakinggan po natin sa one, ten, twenty-seven hanggang twenty-eight.
Ganito po ang nakasulat. Dinirinig ng aking mga tupa ang aking tinig, at sila'y aking nakikilala, at sila'y nagsisisunod sa akin, mm-hmm. at sila'y binibigyan ko ng walang hanggang buhay, at kailanmay hindi sila malilipol, at hindi sila aagawin ng sinuman sa aking kamay. Ang tinutukoy po ng Panginoong Hesukristo na may dalawang buhay ay ang kanyang mga tupa na dininig yung kanyang tinig.
Mm-mm. Mm-mm.
Ang sabi po ng Panginoong Hesukristo, sila'y binibigyan ko ng walang hanggang buhay.
Kaya bukod doon sa buhay na taglay dito sa mundong ito, kapag ka namatay, meron pang buhay na walang hanggan na ipinangako ng ating Panginoon Kristo.
Opo. Opo.
Pero dapat po na mapansin natin mga kababayan, ang tinutukoy po ay ang mga tupa.
Opo.
Kinikilala ng ating Panginoong Hesukristo na kanyang mga tupa na dininig ang kanyang tinig.
Opo.
Kaya yun po mahalaga, magawa nating pakinggan ang tinig ng ating Panginoong Hesukristo. E alin po ba yung tinig na yon ng ating Panginoong Hesukristo na tinutukoy? Pakinggan po ninyo. Dito po sa Juan, sa diyes at nuwebe, ganito ang ating mababasang pahayag po ng banal na kasulatan. Ako ang pintuan. Ang sino mang taong pumasok sa loob ng kawan sa pamamagitan ko ay maliligtas. Ang nagsasalita po ang ating Panginoong Hesukristo.
Opo.
At dito tinitiyak niya kung sino ang pinangakuan niya ng kaligtasan, na ito rin po ang magtatamo ng buhay na walang hanggan.
Opo.
Bakit? Ano po ba ang utos ng ating Panginoong Hesukristo na pinakinggan ng kanyang mga tupa na pinangakuan niya ng kaligtasan o buhay na walang hanggan? Sabi po ng Panginoong Hesukristo, ako ang pintuan, sino mang taong pumasok sa loob ng kawan sa pamamagitan ko ay maliligtas.
Opo.
Kaya kapatid na Jason, ano ang kailangan gawin para ang tao magtamo ng buhay na walang hanggan?
Maliwanag po ang sabi po ng Panginoong Hesukristo, sino mang taong pumasok sa loob ng kawan. Kailangan po pumasok sa kawan para po maligtas. At nais po natin ipapansin na ang tinutukoy ni Kristo ng mga tupa, hindi literal na mga hayop, kundi ang sabi po mga tao na pumasok, sumunod sa kanya, sa kanyang pinag-uutos na pumasok sa kawan.
Mm-hmm. Mm, kaya isa pang katunayang hindi talaga literal, dininig niya ang kanyang tinig, di ba?
Opo.
Sinunod ang utos ng ating Panginoon Kristo na pumasok sa loob ng kawan sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Eh alin po ba ang kawan na tinutukoy? Pakinggan po ninyo, sagot ng Biblia. Dito po sa Gawa, sa twenty at twenty-eight, ganito ang ating mababasa.
Ingatan ninyo kung gayon ang inyong sarili at ang buong kawan. Narito'y hinirang kayo ng Espiritu Santo na mga katiwala upang pakanin ang Iglesia ni Cristo na binili niya ng kanyang dugo. Ang tinutukoy po na kawan ay ang Iglesia ni Cristo. Kaya ang katumbas po ng pumasok sa loob ng kawan, pumasok po sila sa Iglesia ni Cristo. Bakit po? Eh sapagkat yun po ang utos ng ating Panginoong Kristo na sino mang pumasok sa Kanya, nasa loob ng kawan, magtatamo po ng kaligtasan o ng buhay na walang hanggan. Kaya para ang tao po magtamo ng buhay na walang hanggan, eh dapat nasa loob siya ng tunay na Iglesia ni Cristo.
Opo.
Pero kapatid na Jason, paano nakapasok sa loob ng kawan yung mga nakinig sa tinig ng ating Panginoong Hesukristo?
Pakinggan po natin sa unang Korinto dose at ang talata po ay twenty-seven. Ganito naman po ang ating pong mababasa. Kayo nga ang katawan ni Kristo at bawat isa'y sama-samang mga sangkap niya. Maliwanag po sa binasa po natin na ang mga pumasok po kay Kristo o pumasok sa kawan niya na walang iba kundi ang Iglesia ni Kristo ay naging bahagi o sangkap ng katawan ni Kristo.
Mm-mm. E alin ang katawan na tinutukoy?
Ayon pa rin po kay Apostol Pablo, Kolosas one at ang talata naman ay labing-walo. At siya ang ulo ng katawan sa makatwid bagay ng Iglesia. Ang katawan na tinutukoy ay ang Iglesia na pinangunguluhan ng ating Panginoong Hesukristo.
Ano ang pangalan ng iglesyang tinutukoy na katawan na ang ulo ang ating Panginoong Hesukristo?
Sa Roma labing-sais labing-sais, ganito po ang sagot po sa atin ng banal na kasulatan. Pakinggan po natin mga mahal namin taga-subaybay. Magbatian kayo ng banal na halik, lahat ng Iglesia ni Kristo ay bumabati sa inyo. Maliwanag po kung aling iglesia yung tinutukoy po ng mga apostol na katawan ni Kristo.
Mm-mm.
Ang sabi ni Apostol Pablo, Iglesia ni Kristo.
Kaya yun din ang tinutukoy sa binasa natin kanina sa Gawa twenty twenty-eight na kawan.
Opo.
Kaya nga utos ng ating Panginoong Kristo, pumasok sa loob ng kawan.
Opo.
Ang kawan po ay Iglesia ni Cristo. Para makapasok po doon, dapat maging sangkap naman po ng katawan. Na ang katawan na tinutukoy, yun din po ang Iglesia. Na ang ulo po ang ating Panginoong Kristo, na ang pangalan po ay Iglesia ni Cristo. Kaya ano po ang kahalagahan ng maging kaanib sa Iglesia ni Cristo?
Ang maging kaanib po sa Iglesia ni Cristo ang pinangakuan ng ating Panginoong Hesukristo na magtatamo ng buhay na walang hanggan o maliligtas. Sila ang mga taong may dalawang buhay.
Opo.
May buhay na sa mundong ito, meron pang buhay na walang hanggan pagdating po ng araw ng paghuhukom. Kaya alamin natin, suriin pa natin, kapatid na Jason, ano ang isa pang matibay na katunayan na kapag ka nasa loob ng Iglesia ni Cristo, merong pangakong buhay na walang hanggan?
Pakinggan po natin sa Mateo labing-sais eighteen. At sinasabi ko naman sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at hindi makapananaig sa kanya kahit ang kapangyarihan ng kamatayan. Sana napansin po ninyo, maliwanag po ang pahayag ng Panginoong Hesukristo.
Mm-hmm.
Ang sabi niya, itatayo ko ang aking iglesia.
Mm.
At gaano po kahalaga ito? Ang sabi niya, hindi makapananaig sa kanya kahit ang kapangyarihan ng kamatayan.
Ang nangako ang ating Panginoong Hesukristo.
Opo.
Ang pinangakuan niya, yung nasa loob ng kanyang iglesia, di ba?
Opo.
Ang pangako niya, hindi pananaigan kahit ng kapangyarihan ng kamatayan.
Opo.
Eh, suriin natin, kapatid na Jason. Ibig bang sabihin nun, yung mga nasa loob ng iglesyang itinayo ni Kristo, na yun nga ang iglesia ni Kristo, hindi na mamamatay?
Ganito po ang sagot sa atin ng Panginoong Hesukristo mismo sa one onse at ang talata po ay twenty-five. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Ako ang pagkabuhay na mag-uli at ang kabuhayan. Ang sumasampalataya sa akin, bagamat mamatay, gayon may mabubuhay siya." Ang ibig sabihin po na hindi pananaigan ng kapangyarihan ng kamatayan, sinagot rin po ng Panginoong Hesukristo.
Mm-mm. Mm-mm.
Ang sabi po niya, ang sumasampalataya sa akin, bagamat mamatay, gayon may mabubuhay siya.
Mm-mm. Eh, mamamatay din. Kaya nga sabi, eh, bagamat mamatay, di ba?
Opo.
Pero, ang pangako, muli niyang bubuhayin. Eh, baka naman, kapatid na Jason, yun ang itanong ngayon ng mga taga-subaybay natin.
Opo.
Eh, bakit yung mga kakilala kong Iglesia ni Cristo, nakita ko ring namatay, pero hindi naman muling binuhay. Kailan ba magaganap yung muling pagkabuhay na yon na binabanggit ng ating Panginoong Hesukristo?
Ganito po ang sagot sa atin ng Biblia sa unang Tesalonika sa four sixteen hanggang seventeen, pakinggan po natin.
Sapagkat ang Panginoon din ang bababang mula sa langit na may isang sigaw, may tinig ng arkanghel at may pakakak ng Diyos. At ang nangamatay kay Kristo ay unang mga bubuhay na mag-uli. Kung magkagayon, tayong nangabubuhay na nangatitira ay aagawin kasama nila sa mga alapaap upang salubungin ang Panginoon sa hangin, at sa ganito'y sasa Panginoon tayo magpakailanman. Maliwanag sa mga talatang binasa po natin, pagdating po ng ating Panginoong Hesukristo, pagbaba niya mula sa langit, may mga taong unang bubuhayin na mag-uli.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Ang sabi po sa Biblia, ang mga nangamatay kay Kristo.
Mm-mm.
Ang tinutukoy na kay Kristo ay yung kanyang iglesia, dahil yun ay kanya.
Mm-mm.
Ang sabi po, sila'y unang mga bubuhay na mag-uli.
Mm-mm. Kaya hindi ang tinutukoy ay yung agad-agad na kapag ka nakitang namatay, eh muling mabubuhay.
Opo.
Hindi. Sa mga nasa loob po ng tunay na iglesia na pinangakuan ng muling pagkabuhay, eh yung muling pagkabuhay po na tinutukoy sa araw pa po ng paghukom, sa pagbabalik po ng ating Panginoong Hesukristo. Sila yung mga unang bubuhayin na maguli.
Opo.
Sabi ng iba, kapatid na Jason, eh di mauna na kayo. Eh susunod na kami <laughs> kumbaga sa ano.
Opo.
Ano ba ang pagkakaiba nun na dapat bang at mahalaga bang makasama doon sa unang pagkabuhay na maguli?
Pakinggan po natin sa Apokalipsis twenty, singko hanggang sais, ganito po ang ating pong mababasa. Ang mga iba sa mga patay ay hindi nangabuhay hanggang sa naganap ang isang libong taon. Ito ang unang pagkabuhay na mag-uli. Mapalad at banal ang makalakip sa unang pagkabuhay na mag-uli. Sa mga ito'y walang kapangyarihan ang ikalawang kamatayan, kundi sila'y magiging mga saserdote ng Diyos at ni Kristo at mga gaharing kasama niya sa loob ng isang libong taon. Maliwanag sa binasa po natin na pagkalipas po ng isang libong taon mula po sa unang pagkabuhay na maguli, ay muli pong bubuhayin ng mga patay.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Malit, nais po nating ipapansin ang sabi ng Biblia, mapalad ang makalakip sa unang pagkabuhay na maguli sapagkat sa mga ito'y walang kapangyarihan kahit ang ikalawang kamatayan.
Mm-mm. Kaya dapat po makasama tayo doon sa unang pagkabuhay na maguli.
Opo.
Eh kung sasabihin po ng iba, eh di bali anyang mauna na kayo, doon na kami sa hulihan, sa kasunod. Eh hindi ho gayon eh. Kasi yung mga hindi makakasama sa unang pagkabuhay na maguli, Yun po ang mapapahamak, yun po ang parurusahan pagdating ng araw ng paghuhukom. Kasi ang binabanggit ng Biblia na mapalad, yung makakasama sa unang pagkabuhay na maguli.
Opo.
At ang sabi pa nga, sa kanila niya, wala nang kapangyarihan ang ikalawang kamatayan. Nais lang natin bigyang pansin, kapatid na Gerson, sa kapakanan ng ating mga taga-subaybay na kung merong binabanggit na dalawang buhay, meron ding binabanggit na dalawang kamatayan.
Opo. Opo. Opo.
Una, yung kamatayang pagkalagot ng hininga. Pangalawa, yung ikalawang kamatayan na kaparusahan pagdating ng araw ng paghuhukom. Sana huwag tayong mapabilang o makasama doon. Kaya kailangan nasa loob tayo ng tunay na iglesia kasi yun ang pinangakuan ng ating Panginoon Kristo ng kaligtasan at ng buhay na walang hanggan.
Opo.
Suriin natin, kapatid na Gerson, sa muling pagkabuhay na maguli, anong taglay na katawan kaya ng tao batay na rin sa pagtuturo ng Biblia?
Sa unang Korinto fifteen fifty-two hanggang fifty-four, ganito po ang nakasulat. Sa isang sandali, sa isang kisap mata, sa huling pagtunog ng pakakak, sapagkat tutunog ang pakakak at ang mga patay ay nangabubuhay na mag-uli na walang kasiraan, at tayo'y babaguhin, sapagkat kinakailangan na itong may kasiraan ay magbihis ng walang kasiraan, at itong may kamatayan ay magbihis ng walang kamatayan. Datapwat pagka itong may kasiraan ay mabihisan ng walang kasiraan, at itong may kamatayan ay mabihisan ng walang kamatayan.
Mm-hmm.
Kung magkakagayon, ay mangyayari ang wikang nasusulat, nilamon ng pagtatagumpay ang kamatayan. Maliwanag po ang nakasulat sa Biblia.
Mm-hmm.
Sa muling pagkabuhay ay babaguhin po ang ating katawan.
Mm-hmm.
Ang, may, ang katawang may kasiraan ay papalitan ng walang kasiraan. Ang katawang may kamatayan ay papalitan ng walang kamatayan.
Pinatutunayan lamang na ang tataglaying buhay, eh buhay na walang hanggan na, ika nga, buhay na walang kapintasan, di ba?
Opo. Opo. Opo.
Maluwalhating buhay at maluwalhati rin pong pamumuhay. Kaya napakapalad po kapag ang tao'y nasa loob ng tunay na Iglesia ni Cristo. Ito po ang dahilan kaya kami umanib sa Iglesia ni Cristo. Ito rin po ang dahilan kaya namin kayo hinihikayat na magsuri, alamin ang mga aral na aming sinasampalatayanan. Kasi po, sa pagiging kaanib sa Iglesia ni Cristo, ito po ang isa sa pangunahing hakbang para ang tao makatiyak ng pagtatamo ng pangakong kaligtasan at ng buhay na walang hanggan. Maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig at pagsubaybay. At bago tayo tuluyang matapos, inaanyahan po namin kayo sa isang panalangin. Ama namin Diyos, maraming salamat po Sa muling pagkakataong ibiniyaya sa amin na mahayag po kung ano ang iyong kalooban.
Amen. Amen.
Na sana po huwag itong masayang sa paraang pakinggan, sampalatayanan at sundin po ng lahat ng aming mga taga-subaybay.
Opo. Amen.
Makasama namin sa loob ng tunay na Iglesia ni Cristo, magkaroon ng matibay na pag-asa sa pagtatamo ng kaligtasan at sa pangakong buhay na walang hanggan.
Opo. Opo. Amen.
Sa gayon, makapagpatuloy kaming lahat sa marapat na mga paglilingkod sa iyo.
Opo.
Matupad po namin ang aming mga kaukulan.
Amen.
Panginoong Hesu Kristo, pinupuri ka namin at sinasamba.
Opo.
Patuloy kaming tulungan. Ibigay po ang pagkakataon sa aming mga taga-subaybay makapagsuri sa iyong mga katotohanan.
Opo. Amen.
Ama, sumasampalataya na kami. Iginawad mo sa amin ang iyong mahalagang basbas.
Opo.
Pinagpala kaming lahat, ang buong iglesia, gayon din po ang pamamahala na patuloy kaming mapangasiwaan sa aming mga paglilingkod sa iyo.
Amen.
Ang lahat po, magalang naming hinihiling at ipinakikiusap sa pangalan po ng aming Panginoong Hesukristo.
Amen.
Amen.
Para sa inyong mga katanungan, maaari po kayong sumulat sa Iglesia ni Cristo Central Office, Number one Central Avenue, New Era, Quezon City. O kaya ay mag-email sa D Z E M nine five four at I N C radio dot org. Maraming salamat po.